Wala dito.
Ba't malakas yung pwersa eh?
One.
One, two, hingang malalim. Three. Ikaw nga ba? Ano, ano? One, two, three.
Nakahan na ka.
Ha?
Huwag kang gumanyan. Huwag mo ganyan. Hayaan mo lang.
Like I'm a movie star.
Sabi mo kung halibot yung ano.
Ayan.
Okay, watch out. There's a bunch of flashes.
Ano, nasa na yung ano, ngipin.
Dugo, tingin. Dugo. Dugo yan, dugo. Ah, magbumog ka dito. Oh, bumog.
<laughs>
Bumog, oh. Magbumog.
Uy, mapunit yan.
Magbumog nga, magbumog.
<laughs>
Ah! Magbumog nga.
Papanood ko sa iyo yung video. Ganyan talaga yung mumog yun eh. Dili. <laughs>
Magbumog ka doon.
Mapakita ko sa iyo yung video yung mga bata. Ganyan talaga yan.
Nakuha na?
Oo.
Patingin. Laki.
Magbumog ka na nga para mawala yung sakit.
Ayan yun oh.
Wala naman sakit eh.
Magbumog ka nga.
Mumog lang yung dugo.
Yung dugo para matanggal.
Baka mamaya upload mo yan.
Do you have Instagram? Awesome! You and I should become friends at Blippi Official.
Okay.